And magandang umaga sa inyong lahat dyan mga kaaloy, mga master. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Again mga kaaloy, welcome back dito sa panibagong vlog natin. Pero kung bago ka pa sa YouTube channel na ito mga kaaloy, papindot na lang yung notification bell at pa-subscribe para updated kayo sa iba pa natin mga video. So ngayon mga kaloy, pagpatuloy natin yung ginagawa natin kahapon. Ito yung mga pinutol natin kahapon. Kung natatandaan nyo yung mga awning, tsaka yun, mga yung door na yun. No? Yan. So yan, mga pinto ng CR yan. So unahin natin pag-assemble ngayon mga kaloy ay ang ano muna, ang sliding window. So na yung mga kakaloy, ay ano ko lang, ay tapat ko lang ha. Ayan. Kunti pa, kunti pa. Ayan. Kaya mo na medyo putol yung ulo ko mga kaloy para ano. Dito tayo pumukus sa aluminum. So, yun na nga, sliding ang unahin natin mga kaloy. Ito yung number 1 natin. Ayan. So, ang ano ko nga sa mga kaloy, yung pagbubutas ng mga tornilyuhan at saka yung mga plus lock. So, lahat yan bubutasin natin. Tapos tuloy-tuloy lang natin kung hanggang saan yung video natin, ano. So tara, umpisa na natin. Dito tayo mag-unang guhit sa plus lock, sa lock style mga kaloy. Yung butas, yung unang baba, unang butas nito, magguhit na dito sa uno. 1 inch, tapos 11/16, dalawang butas, dalawang guhit rito sa ano, baba. Tapos eskwalahan natin para isa lang naman yung ano natin dyan, gamitan natin eskwala lagi. So ganun din dito sa ilalim. 1 at saka 11/16. 1 at saka 11/16. Huwag natin kalimutan lagi mga kaloy, kung mayroon kayo mga papel dyan, kumuha kayo at saka ballpen, pwede ninyong isulat para hindi nyo makakalimutan. So dito sa may bandang taas, baba kasi mga kaloy. Sa may bandang taas, 7/16 lang yung ginagawa ko rito. 7/16. Oh, ayan. Yan. Ito, hindi na kasi kuko na lang ginagamit ko rito. Tapos dito sa interlocker, ganun yung gagawin natin. 1, tapos 11/16. Yan. 158 mas maganda. Depende kasi sa ano natin yan. Pagka sa supplier natin. Mayroon 158, 1 11/16, ganun. Tapos siguro din natin mga kaloy, nagigitna ito dito sa butas yan. Gigitna siya dyan sa kanal.
Pasensya na mga kaaloy kasi medyo maingay yung ano kasi natin dito, yung aso kaming aso. Tapos ganun din dito gawin natin. Huwag natin tanggalan ng balot lahat mga kaaloy pag nagawa tayo ng ganito. Ayan. 7/16 pa rin dito. Tapos ganun din dito sa ilalim. Ayan. Siguraduhin natin magtapat yung sa gitna dito lagi mga kaaloy para pag nag-assemble tayo, nasa gitna yung ano, di ba? Tapos butasin muna natin una ng 3/16 yung size nito mga kaaloy ng barina, 3/16. Ayan. Sabay na natin itong mga interlocker. Ayan. Mas mainam mga kaaloy kung mayroon tayong kalang dito sa ilalim para hindi siya nakaangat yung ilalim dito, hindi siya magasgas. Importante dito kasi na hindi magasgas ito kasi kitang-kita ito. So, yan. Ayan. Ganun din dito sa baba. Gitnain natin tong aluminum na to. Kailangan gitna lagi yung butas. Sa kabila. Ayan. So, ganun din gawin natin dito sa kabila dito. Ayan. Sa baba, dalawang butas sa baba. Ito wala pang guhit mga kaaloy. 1 tapos 11/16. Kailangan lang makabisado natin yung metro natin para hindi tayo malilito, ano. Yan. So ngayon, butas na to. May dalawa pa.
Yan. So lalakihan natin itong butas nito mga kaloy para sa doon sa gulong. Ito kailangan may dala tayong barina o kaya magpapalit-palit kayo ng talim. Mas maganda ang dalawang barina ng gamit ninyo, isa malaking talim. Ang size nito mga kaloy, 5/16. So butasin natin 5/16 yung una, tagos natin sa pangalawa. Magka-hammer. Yan. Tagos natin yan. Yung pangalawa, hindi. Ibabaw lang. Yan. Kaya hindi kayo malito mga kaloy doon sa pagbubutas. Kasi pag tumagos lahat yan, lulusot yung ulo ng tornilyo natin. Ito, ibabaw lang ito. Yan. So, ganun gagawin din natin dito sa kabila, sa lock style. Yan. Yung unang baba, tagos natin. Yan. Pangalawa, hindi na. Ganun din dito sa taas, hindi na natin itagos yan. Yan. Yung unang layer lang ng aluminum, di ba? So ngayon, nabutas na natin yan. Ang purpose nung ano mga kaloy, kaltasin natin yung tinagos natin. Yan. Yan, yung tinagos natin noong una, tastasin natin yun to. Yan, yung butas na yun. Tastasin natin yan. Yan. Yan, parang ganyan na yung mga kaloy, oh. Para sa adjuster, di ba? Diba? Kita nyo? O, ganyan ang porma niyan. Kung dito mo tingnan, itong dito tas-tas na. Pero dito, yan. Adjuster kasi ito ng gulong para hindi mag-cover, hindi ko cover yung adjuster dito. Ay, yung gulong. Tapos dito sa ibabaw, kanala natin. Harap. Purpose ng kanal ng mga kaloy ay kikikili natin ang ano yan, yung bilog na kikilo, bilog yan. Para doon sa hindi kikiskis sa release. Yan.
So, yan, ganyan na yung forma niyan mga kaloy. Oh.
Hinatid ng pilay, ihatid din ng pilay din.
Ayan, di ba?
Ay!
Tapos ito lock na lang kulang nito mga kaloy.
Ang pera na yan.
Butasin na natin yung mga lock dito mamaya-maya. Andiyan, Jocelyn.
Piperahan na yan. Inatid ng pilay.
Tapos dito sa interlocker mga kaloy, meron tayong kinaltas dito. Ayan o, tanggalin natin ito. Yan. Ayan, parang ganyan na yung mga kaloy, yung forma niyan. Diba? Oh. Para lulusot ito dito sa pinaka double head niya. Tapos kikilan natin lagi. Kailangan lagi malinis yung paggagawa natin. Ayan.
Ikaw nga di kita pinapaulan pag lumalabas.
So, ganoon din sa baba. Tanggalin rin natin yung ano mga kaloy, yung binutas natin.
Pilitin. Ay, papalit sa panghapon, umuulan ulit.
Yan, tapos kaltas uli. Kikil uli. Bilog. Yan. So, ganyan lang kadali mga kaloy pag nag-prepare tayo ng butas, kayong pagkakaltas-kaltas, di ba? Ayan o. Ayan. Halos pareho siya ng, kung tingnan nyo sa baba, kung tingnan nyo dyan, o. Itong interlocker at saka lock style ay pareho ang forma dapat yan. Pareho ang butas. Tingnan nyo. Oh, interlocker. Yung baba niya, di ba? Pareho mayroon siyang kanal. Pagdating dito ay ganoon din. Yan.
Tapos ngayon mga kaaloy, para hindi magtuloy-tuloy lang tayo ng ano, kasi maraming bubutasin natin. So sa isang set lang muna itong ipapakita ko sa inyo para tuloy-tuloy yung video natin. So turo ko na lang sa inyo dito kung paano magbutas ng lock bago natin ito itali. Kasi pagka kumpleto na ito mga kaloy, itatali natin ito mamaya. Di ba? Plus lock. Butasin na natin para pagka tinanggal natin uli sa ano to, hindi na magagasgas yung aluminum kasi naka-asimbol na yun pag tinatanggal na natin siya, di ba? Yan. So, dito tayo maglagay ng lock sa lock style. O, huwag natin tanggalin lahat yung ano, yung portion lang na lalagyan natin ng lock. So dito mga kaloy, ginigitna ko lang ito pagka ganito. Nasa sa inyo naman yan kung ano, depende sa bintana, sobrang laki, di huwag nyo igitna, liitan nyo ng ano. So 46, 23. O, so sa 23 na yan, 46, 23. Magiging city yung lock natin. Kahit na 19 na lang yung mailalim sa ano mga kaloy. 19 yung gagawin natin sa pinakailalim ng lock. 19, gwete si 19, tapos 26. Ayan. Kasi 7 yung ano na to mga kaloy. Ito yung pattern natin pala oh. Ayan. So, gumawa ng pattern. Ngayon para hindi sigurado tayong ano, magpantay, eskwalahin natin. Ayan. So yan na yung anuhan natin ng lock. Dati mga kaloy, yung ginagawa ko, pinakita ko sa inyo dito, marami nang paraan dito. Pwede yung grinderin, pwede rin kati ito lang yung ano ng tawag nito, yung talim ng lagari na nilagyan natin ng talim para kakayurin lang. Mas mabilis. Okay, ganun lang ito mga kaloy, oh. So, kayurin lang natin ito. Ipitin lang. Ha? Kailan maganda yung pagkaipit natin sa para hindi gagalaw. So, ngayon baliktarin natin para naman sa kabila.
Tapos kailangan nito mga kaloy, pag nagbutas tayo, sabay-sabay yung ano, dalawa lagi. Huwag nating isa-isahin kasi doon tayo magkakamali ng butas. Yan, kayod. Siguraduhin lang natin mga kaloy na huwag lumagpas. Kasi pag lumagpas, sigurado gasgas yung aluminum natin. Kaya kontrolado. Tapos ginagawa ko dito mga kaloy, binubutas ko to ng ano yung kanto. Yan. Yung kanto lang. Dalawang butas lang. Yan. Tapos ginagrind ko to ng konti para lumusot yung lagari natin. So dahil lang mga kaloy, wala kuha na ako screwdriver pala. So kailangan mayroon tayong flat screw mga kaloy kasi panikwat natin dito. So ituloy lang natin kayod, mga tatlong kayod pa. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo rin dito. Isa, dalawa, tatlo.
Mabuti lumabas.
Isa,
Kaya kita kanina kasi hindi.
dalawa, tatlo. Hanggang kaya may butas yung mga kaloy para hindi didiretso yung talim natin, para pinaka-stopper ba dito sa dulo ng ano. Yan. Dito kanya din natin butasin. Ano yun lang natin, kakayuran lang. Isa, yan o. Dalawa, tatlo. Ayan. Ngayon, okay na yan. Gagrinderin natin konti ito nandito para lumusot lang yung screwdriver. Yan. Yan. So mas mainam mga kaloy kung maliit yung talim ninyo, ganito kaliit para malalim yung sugat. So sikwatin na natin, kailangan natin ng ikalang natin yung plies.
Be?
Live pala si Kuya, kaya di ako napansin.
Ilusot natin ito. Yan, di ba? Kita nyo?
Ito magbabakante na.
Tapos hilain lang ito. Ganun, no?
Linisin.
Di ba? Ganun lang kabilis.
Alam ko nalilina yan.
Tapos, kaya nga may gatla yan mga kaloy kasi para mabali siya.
1 month.
Isa, dalawa.
Dalawang buwan.
Ba?
Para lang ng gano'n ng papel.
Depende. Ilan ang alam ko 9,000 na yun eh.
Yan. So ito mga kaliw, hindi ko pa kinikilan yan ha. Mayroon kung masikip naman, pwede kikilan. So wala pang kikil yan. Ngayon gagawin natin, i-try natin itong plaslock kung pasok ba.
Nagtanong ka na ba dito? Dati nung pandemic.
O yan, di ba mga kaloy?
Abang-abang ako talaga na mabakante.
Swabing-swabe sa pattern natin. Wala siyang, hindi mo na kailangan kikilan, ano? Pero kung masikip naman yung gawa ninyo, pag gumawa kayo ng pattern na ganito, hanapin niyo yung ano na saktong ano rito, butas, para hindi na kayo magkikil. Matrabaho yung magkikil eh. Pag nakuha na natin yung saktong ano nito, pare-pareho naman ang size nitong plaslock.
Lilinisin pa yan nila, pinturahan pa.
Ayan o, kabila o.
Ayusin. Pero maganda naman sa loob pa eh.
Ayan, di ba? O. Saktong-sakto.
Ay, silang asawa.
So ngayon, para makuha natin yung ano mga kaloy, dito sa baba.
Hindi pa yan ano, linisin pa na.
Yan, ito yung baba natin. Ito naman yung ibubutas natin.
Yung parking po sa labas.
Kaya kabilaan niya kasi pwedeng ikutin natin, di ba?
Hindi naman.
Pero isa lang ang gagamitin natin dyan.
Ano ba ang sakyanan mo dati?
So pag pinattern natin ito dito sa, ayan mga kaloy, ayan.
Ano lang, bumabaha dito.
Dalawang butas yan.
Sabihin ng may-ari na
So dito tayo mag-ano ng guhit dito sa may bandang baba.
binaha kami dito, itong Baguio.
Guhitan natin dyan.
Magkano kataas?
Tapos,
Basta nung ano, kasi narinig ang
yan. Huwag natin kalimutan eskwelahin lagi. Yan.
noong Ondoy, talagang ano, talaga nung Ondoy. Itong bagyo na to,
Yan. Siguro natin nasa gitna yan. Maganda yung pagtatrabaho pagkagitna yung butas natin.
Baka yung huling habagat. Habagat pag ano lang, habagat na.
So, ngayon ito, bubutasin ko rito mga kalo eh. Apat na kanto.
Babaha talaga. Pero mga ordinaryong bagyo, wala. Basta ordinaryong bagyo, wala. Ano, pa lang kami nung binaha kasi
Yan.
baka kami.
Kaya nga binubutas yung mga kaloy para diyan hanggang yan lang yung tatamaan ng talim, ano.
Sa taas, hindi na umabot. Pwede naman daw sa taas lang.
Huwag lumagpas sa ano kasi papangit nga pag lumagpas yung ano natin, sugat ng aluminum.
Tingnan natin lang.
So,
Ano, 9,000 na kasi. 9,000.
yan.
Ano, 7,000.
Meron. Pang babae.
Ayan. So ganyan na yung forma niyan mga kaaloy.
Yung mga ano,
Yun. Tapos madaling tanggalin lang yan. Pinupukpok lang yan.
Nung ano, alam mo, may nanghingi dyan sa akin ng ano, mga damit.
Ganun lang yan. Di ba? Oh.
Yung pinsan kong hingi, ano na yun, pulis. Nawas-awas lang.
Para lang mabilis yung tanggalin. Kasi kung walang butas yan, hindi sumasagad yung grinder natin sa corner.
Alam ko, alam mo, ang dami kong sapatos na sapatos nito.
So, yan, kikilan natin.
Tapos, ito lang, ito lang. Ito lang. Tapos, ang bilis ko talaga. Tapos, sabi niya maganda. Apat taon ang cabinet. Hindi mahugot ang cabinet. Nila.
Yan. So, yan. O, tapos na yung mga kaloy, di ba? Yan. Gandahan natin yung pag-ano ng butas. Kikil kasi ito. Lutang na lutang ito sa ano, kitang-kita kasi ito pagka kinabit na natin. So, hindi baling ito mga kaloy, kahit hindi ganun kagandahan yung ano nito. Matatakpan nito pagka nilagay natin itong lock na ganyan mga kaloy. Oh. Ah. Yeah. So, wala ka na makitang, pero mas maganda kung saktong-sakto talaga, di ba?
Diyan lang color orange na sa itaas.
Ayan. Tapos yung ano natin dito, kailangan ito. Kailangan gitnang-gitna ito para ito kitang-kita ito doon sa ibaba. Itong pinaka-keeper na to, ito.
Doon na lang din yun lang kayo kasi sa third floor
Kitang-kita yan, nasa gitna yan.
Hanggang doon kayo.
Ayan, di ba? Tayo mga kalay.
Sa third floor kasi. Pwede arbor, nasira na yung banyo natin. Pero ngayon, first
Pagka nilak natin dito yan, matataas yan, di ba?
Perahan na namin.
Ah, di ba?
Tapos,
Ayan. O, ganun lang itong gagawin itong lahat mga kaloy.
4K naman sa akin.
Bali, 7 set na, bali, 8 set pala na sliding ito. Ngayon, ang gagawin ko, magbubutas lang muna lahat. Bubutasin ko muna lahat yan bago assemble. Ito, ready to assemble na to. Pero, nilalagay ko pa rin ito mamaya bago natin assemblin talaga. Para kumpleto na siya, di na ma-misplace itong lock natin.
So, ganun lang kami yung ano natin, kung paano tayo nagbubutas. Ito isang set ito, di ba? Kung paano tayo nagbubutas, pagkakaltas at saka yung pagbubutas ng flush lock. So yun, pagka ganun tapos nakumpleto mo na ito, so ready to fabricate na, assemble na, di ba? So yun, bago ko ituloy itong sa sunod na ano mga kaloy, number 2, nakita nyo naman ito. Siguro doon na lang abangan mamaya sa pag-assemble o kaya pagkakabit ng mga lock at saka yung mga screen pa. Iba pa, marami pang gagawin na ano rito. May mga screen pa tayo, may mga awning pa tayo, may CR pa. So marami pa kong i-upload. Ito ano lang ito, by ano lang ito, by section lang ito or kung anong klaseng bintana man yung gagawin natin. So dito tayo sa sliding fabrication. So yun. Salamat mga kaloy sa panonood at sana ay may napulot kayong kaalaman sa araw na to. Bago ang lahat, papindot ulit yung notification bell mga kaloy. At salamat sa inyong lahat. Bye-bye.
Minsan kasarado ka, di ba?